Nakaraang Miyerkules. Ayon kay Ignacio, pinagsisisihan niya ang nangyari at humingi siya ngayon ng tawad sa fiancé.
Sa mga kapatid, sa mga kaibigan. Um, ito, dito ako, uh, haharap sa inyo, humaharap na uh, humihingi ng taos-puso na sorry, sorry, sobrang sorry. Um, lalo na sa mami ni Jellie. Ma, sorry ma. Uh, alam niya na mahal na mahal ko si Jellie.
Ayon kay Ignacio, nagsimula ang lahat sa kanilang hindi pagkakaunawaan ni Jellie.
Uh, sa simpleng hindi pagkakaunawaan and siguro may halo na rin siguro pagod sa maghapon na lakad namin. And kumbaga, tao lang din siguro ako, sir. Kumbaga, baka napuno lang din siguro ako na hindi ko sinasabi na tama, pero hindi ko hindi ko para i-tolerate na na gawin ulit. Humihingi ako ng tawad. Pasensya na talaga. Sorry, sorry. Sorry sa lahat.
Ayon kay Ignacio, gusto rin niyang humingi ng tawad sa mga mahal sa buhay ni Jellie at kanilang mga kaibigan na nasaktan sa nangyari.
So, I'm back everyone. So, nakita niyo na yung interview ni Jam Ignacio at buti naman at lumabas ka na rin, Jam, no? At nagkaroon ka rin ng konsensya, no? Sa pahayag niya na hindi daw siya nagtatago, naghanap lang daw siya ng timing, at naghingi siya ng sorry sa pamilya ni Jellieaw at sa mama ni Jellieaw at kay Jellieaw at gusto pa din na niyang matuloy ang kasal nila. Para sa akin everyone, no? Sa totoo lang naman talaga, I don't think na itong lalaki na to pagbigyan pa, pa to ng pagkakataon, no? At sinasabi niya na hindi na daw niya uulitin at uh, talagang he feels very sorry talaga sa ginagawa niya kay Jellieaw. Actually naman talaga wala akong pinaka, uh, kumbaga wala akong sinasabing si Jellieaw ay karma mo na yan, Jellieaw, eh, ikaw Jam Ignacio, you're a very bad person, you're, you're a boy, you're not a man. But you know, sa totoo lang, wala talagang karapatan ng lalaki kahit sinong lalaki na pagbuhatan ng kamay ang babae, sa totoo lang. At ito naman talaga si Jellieaw, sa maraming cryptic na mga post niya laban kay Karla Estrada, masasabi din natin talaga na uh, karma is real, no? Dahil ikaw na ang pinili, ikaw na ang naka-engage sa lalaki na yan, sana huwag mo nang patsaringan yung iniwanan. O, nakarma ka tuloy. But you know, tapos na tayo dyan. The damage is done, yung mukha mo is na, na, nabasag na ng bunganga mo dyan dahil sinuntok na, inuntok-untok ni Jam Ignacio. At ito naman si Jam Ignacio, dapat lang talaga na pagbayaran mo lang talaga yung uh, pambubugbog at pananakit mo kay Jellieaw kung totohanin talaga ni Jellieaw na ipapakulong ka. Dahil wala na tayong magagawa dyan. Pero kung si Jellieaw ay tanga at boba, nabigyan ka pa ng pagkakataon, no? Talagang, uh, hintayin na lang natin ang, ang, ang next na bugbugan kung saan naman mapuputok yung mukha ni Jellieaw. Bunganga, nakita natin yung bunganga talaga, tinahi yung bunganga niya dahil ano, tsaka nakikita natin kung gaano ka, hindi natin ma-imagine kung paano siya binubugbog sa sasakyan ni Jam Ignacio. No? Sa totoo lang everyone, itong pangyayari ni Jam Ignacio at ni Jellieaw, talagang this is a very talaga, kumbaga, Jellieaw, that is a very big warning to you, na yung lalaki na yan ay hindi karapat dapat sa'yo. Ay, parang nanguna, pinapangunahan ko naman si Jellieaw na parang tanggapin ulit ni Jellieaw itong si Jam Ignacio. But you know, sa totoo lang naman talaga, ako talaga everyone, sa totoo lang, naniwala talaga ako dyan na pag ang lalaki, kahit sapakin ka lang ng isang sapak, uulitin niya yan. Kung pagsabihan ka ng lalaki ng hindi maganda na walang karespeto-respeto at walang karason-rason, tratuhin ka ng ganyan, talagang ganyan talaga yan. Uulit-ulitin yan. No? Kaya sa totoo lang everyone, no? Ito rin si Jellieaw, lesson learned na rin yan sa'yo, Day. No? Dahil you're such a mean girl kasi bata ka pa, bata ka, sexy kasi si Karla Estrada, may edad na, ano, single mother, and then uh, mataba kasi. Yeah, everyone, lesson learned na, na rin yan sa mga babaeng very mean to the previous girl, no? Isa na rin yan ang example sa itong si Jellieaw, no? Talagang ang karma is always there, no? So, ito naman si Jam Ignacio na nakikita mo talaga yung itsura natin na, niya dyan, na talagang napaka-haggard, no? Talagang hindi siguro yung nakatulog after sa kanyang ginagawa. And then, uh, talagang kung ano man ang gagawin ni Jellieaw, na idemanda ka, o makulong ka, pagbayaran mo yan. And then, Yung kasal na gusto mong ituloy ang kasal, oh, nasa iyo na yan, Jellieaw. Kung gusto mo nang mayroong part two, part three, nabugbugan, part four, part five. So, nasa sayo na, na rin yan, Day. So, yan lang ang makukomment natin talaga sa ganyang pangyayari. Ang lalaki, para sa akin talaga, ang lalaki walang karapatan na magbuhat ng kamay sa babae dahil ang lakas namin at lakas ninyo iba, no? So, ako lang talaga, no, sa mga babae na talagang soft na suffer sa physical abuse, mental abuse, huwag niyong hayaan, girl, dahil life is too short, no? Kung bata pa kayo, pwede pa kayo maghanap ng iba. Kung may edad na kayo, nako, unahin niyo na lang yung sarili ninyo, no? Dahil hindi naman talaga lalaki ang papaligaya sa buhay natin, eh, kung stress lang din naman yan, eh. Di ba? Mayroon tayong pamilya, mayroon tayong mga kaibigan na nagmahal sa atin. Mag-shopping at magpaganda na lang tayo, no? So, let's keep a man who make us happy, make us beautiful. Huwag tayong mag-keep ng lalaki na bugbugin lang tayo at saktan lang tayo, no? So, yan lang talaga masasabi ko, no? And woman is supposed to be cared, loved, no? So, tayo ng mga babae, huwag natin i-provoke ang lalaki na saktan tayo dahil uh, kahit paano, be nice and uh, let's follow also the protocol. But it not means talaga sa relationship, parang protocol, parang computer lang. So, it not means talaga everyone na talagang uh, gawin nating martyr at alipin ang sarili natin doon sa kanila. That is a big no. Because woman is a queen, no? So, have a lovely day everyone. At kayo na ang maghusga dyan sa sinasabi ni Jam Ignacio. My God, ako, no. Para sa akin lang, Jelly, huwag nang bigyan ng pagkakataon yan. Ako, gago yan. Nako. Bye everyone. Thank you for viewing. And then don't forget to subscribe my YouTube channel. And yeah, I will try my best to make uh, more content of my YouTube. And kisses.